Congratulations, Banat By, Coach Oli, and Boss Dada sa inyong new show na Banateros sa SMNI every Tuesday and Thursday, 8 to 9 p.m. Ipaglaban natin ang katotohanan para sa ating bayan. Mabuhay kayo. May God bless you.
A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum po. Pagbati po sa aking mga kaibigan na Banateros. Si Banat By, Coach Oli at Boss Dada sa inyo pong bagong show. Ito po ang magiging boses ng mga ordinaryong Pilipino. Boses na walang itatago, boses na totoo. Kaya mga kababayan, abangan po ninyo tuwing Martes at Huwebes mula po alas 8 hanggang alas 9 ng gabi, simula po sa ikadalawa ng Abril, Banateros! Mabuhay po kayo.
Hi, Banateros! Nako, congratulations sa inyo, Banat By, Coach Oli at Boss Dada. Keep it up. I wish you all success and good job. Mag-iingat kayo and may God continue to guide and bless each and every one of you. Congratulations!
Congratulations to Byron, Lord Oliver, and Darwin on your new show, Banateros in SMNI. As members of the Fourth Estate, you hold a special place in our community that comes with a big responsibility. Use your influence as a venue where intelligent views and elevated public discourse may take place so that public opinion may shape free from unwarranted pressure and influence. Once again, congratulations to you. Kapag katama, palakpakan, ang mali ay banatan.
Masaya ko pong binabati ang ating mga banateros na sina Banat By, Coach Oli at Boss Dada sa inyong bagong programa sa SMNI na magiging kasama natin tuwing Martes at Huwebes mula alas 8 hanggang alas 9 ng gabi simula April 2. Sa pamamagitan ng inyong programa, inaasahan kong marami pa tayong kababayan ang magiging mas mapanuri at matalino sa pagtanggap ng balita at impormasyon. Alam kong hindi ito madaling gawain, ngunit sa inyong dedikasyon at pagsusumikap, tiyak akong magtatagumpay ang programa. Mahalaga rin ang pagkakaroon ng tapat at malinis na hangarin sa pagbibigay serbisyo sa bayan, at ito ang dahilan kung bakit ako bilang inyong lingkod bayan ay patuloy na sumusuporta sa mga adhikain na naglalayong palakasin ang ating demokrasya sa bawat Pilipino.
Sana ay maging gabay ninyo ang prinsipyo ng katapatan, katarungan at pagmamalasakit sa kapwa. Sana po ay maiparating ninyo ang mga totoo at tamang kwento at impormasyon na mag-aambag sa pag-unlad ng ating bayan at ng bawat Pilipinong umaasa sa atin. Muli, congratulations sa inyong lahat. Mabuhay po kayo!
Congratulations, Banateros, sa new show niyo sa SMNI. Mabuhay kayo.
Yan ang Banateros, walang inuurungan. Pag tama, palakpakan, pag mali ay babanatan. Yan ang Banateros, boses ng ordinaryo Pilipino.